Sad na. Samantalang ikaw, litong-lito pa kung ano ba talaga yung purpose mo sa buhay. Yung parang sobrang bilis naman yata ng usad ng ibang tao, kaya di mo maiwasang maramdaman na para ka talagang napapag-iwanan. Di mo maiwasang questionin lahat ng efforts na ginawa mo. Kung bakit ba sila ganito, bakit ikaw ganyan. Nagsisikap ka naman, nagsisipag ka naman, pero bakit ganito lang? Yung mga pangarap na dati sobrang motivated kang maabot. Ngayon, bakit parang sobrang layo nilang abutin? You've given everything your hardest and even your best, pero bakit parang hindi pa rin sapat? Nakakahingal, nakaka-pressure, nakakatakot. Minsan, nakakawalang gana. Ang bilis ng takbo ng orasan, no? Yung feeling na tumatanda ka na pati mga magulang mo. Pero tingin mo wala ka pa talagang maipagmamalaki sa kanila pati sa sarili mo mismo. Ganito rin ba minsan yung nararamdaman at naiisip mo? Kung oo, madami pala tayo. Di madali, no? Nakakapagod. Pero kung tutuusin, kung titingnan lang natin, malayo naman na rin tayo sa dati nating sitwasyon, di ba? Ika nga, malayo pa pero malayo na. Minsan kasi, we're too focused on the things na gusto pa nating maabot na di na natin na-appreciate yung mga bagay na naabot na pala natin. Yung mga bagay na dati pinapangarap lang natin. We pressure ourselves kasi nakikipaghabulan tayo sa progress ng iba. Kaya ang ending, when we don't see the immediate results of our efforts, nabe-burn out tayo, nawawalan ng gana. But alam mo, hindi naman kasi contest ang buhay dito sa mundo. Hindi mo kailangang i-compare ang ikaw sa iba. Dahil iba ka, iba rin sila. We all have our own seasons, our own timelines. And trust me, lahat ng mga pagsisikap mo, lahat ng mga sacrifices and efforts mo, hindi yan mapupunta sa wala. When the time is right, He will make it happen. Magpatuloy ka lang kahit minsan nakakapagod. Magpatuloy ka lang kahit dahan-dahan. Kaya para sa lahat ng lumalaban, para sa sarili, para sa pamilya, at para sa pangarap, kaya natin to. And one day, we will reap what we sow. And lastly, gusto kong sabihin sa'yo at ipaalala sa'yo na nakaka-proud ka. Nakaka-proud ka sobra.